Mga batang Gapan, nahihirapan ba kayo humanap ng sulit at masarap na kainan?
Yung
Tipong naghahanap ka ng kakaiba at higit sa lahat, abot kaya ang presyo.
hindi
Hindi naman kasi maikakailan na sa lungsod ng Gapan ay kaliwat kanan ang kainan.
kaya
Kaya naman, panoorin mo ang bidyong ito para magkaroon ka ng ideya kung saan ka pupunta. Dahil ang aming team ay ilalaban ang kainang ito.
laban
Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
nandito
Dito nga kami ngayon sa Heavenly Taste 16. Ito nga ay sinasabing isa sa pinakakilalang kainan dito sa barangay ng Pambuan, lungsod ng Gapan, lalawigan ng Nueva Ecija. Alam nyo ba na sa lahat ng okasyon ay talaga nga namang sumasabay ang Heavenly Taste 16?
katulad
Tulad na nga lang nitong nagdaan na Halloween.
kaya
Kaya nga ang mga sisiw eto't nagmaskara pa. <laughs> Ang Heavenly Taste 16 ay kilalang kainan ng iba't ibang uri ng pagkain.
halos
Halos lahat nga ng mga pagkain gusto mong matikman ay meron dito.
meron
Merong mga matatamis, may pang merienda, may pang-ulam at may pangpulutan.
pwedeng
Pwedeng-pwede mo ang bisitahin ang kanilang official Facebook page para sa listahan ng kanilang mga menu.
bukod
Bukod nga sa masasarap na pagkain ay tiyak na marerelax ka sa kainang ito.
dahil
Dahil talaga nga namang malinis, maliwanag at kakaiba ang disenyo. Perfect na perfect nga ito sa magjojowa, sa magbabarkada at magkakapamilya.
napakaganda
Napakaganda pa nga magpicture dito dahil instagrammable ang lugar. Nakilala nga rin namin ang mga tao sa likod ng masasarap na pagkain ito.
ay
Ayan nga si Chef Marlon at katuwang niya si Nanay Henny. Ito nga't ang may-ari pa ng Heavenly Taste 16 na si Ma'am Beng ang nag-serve ng aming pagkain.
ang
Sikreto nga daw ng Heavenly Taste 16 kung bakit sila nagtatagal ay hindi sila tumitigil maglabas ng bago. Katulad na nga lang ng sinasandok ni Elias na pork ramen. Siguradong patok nga daw ang pagkain na ito ngayon lalo na't papalamig ng papalamig ang paligid. Subukan nyo nga rin daw tikman ang kanilang ipinagmamalaking kakaibang Yang Chow.
ayan
Ayan nga't sinasandukan na kami ni Benton. Ang isa nga sa binabalik-balikan dito sa Heavenly Taste 16 ay ang kanilang napakasarap na pinapaitan. Ayan nga't sinandukan na kami ni Pendo.
ngayon
Ngayon nga ay meron silang bago sa kanilang menu. Ito nga ang buko lumpia na kilalang kilala sa ating lalawigan. Subukan nyo nga rin tikman ang kanilang napakasarap na seafood creamy carbonara. Ayan nga't gigil na gigil ng isubo ni Goten. Talaga nga namang panglaban.
meron
Meron nga rin sila ditong napakasarap at napakalasang lechong kawali.
at
At ito nga daw ay mas lalo pang pinasarap ng masarap na sausawan. Sa mga mahihilig naman sa kare-kare, aba don't worry dahil meron sila ditong crispy kare-kare.
sa
Talaga nga namang sarap na sarap itong si Elias. At sa mga kababayan natin dyan na mahilig sa ramen, huwag niyo pong palalagpasin ang pork ramen ng Heavenly Taste 16.
at
At eto pa, alam nyo ba na dito sa Heavenly Taste 16 ay meron din silang ipinagmamalaking beef steak. Beef steak na hindi mangangawit ang panga mo, kangunguya.
<laughs> At eto nga ang kanilang bago dito, ang ipinagmamalaki nilang Craze Pork Belly. Ay, grabe, talaga nga namang napakaraming bago dito sa Heavenly Taste 16. At alam nyo ba, bilang pagganti sa inyong pagsuporta at pagtangkilik, ay madalas silang nagkakaroon ng live band. At hindi lang yan dahil magkakaroon na sila ng panibagong branch. Yay! Patunay lang na talaga nga namang hindi matatawaran ang sarap ng pagkain kanilang inihahain. Kaya naman kay Ma'am Beng at sa lahat ng bumubuo ng Heavenly Taste 16, hangad namin ang tuloy-tuloy na paglaki ng inyong pamilya. At sa inyo mga kababayan, katulad ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating kababayan. Ito po muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Bentot, ni Gote, ni Elias at Pendo, maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na.